Matapos palayasin sina Adan at Eva mula sa halamanan ng Eden, sinimulan nila ang isang bagong buhay sa labas. Biniyayaan sila ng dalawang anak na lalaki. Ang panganay ay si Cain at ang bunso ay si Abel. Lumaki ang magkapatid na may magkaibang gawain. Si Cain ay naging magsasaka, inaalagaan ang mga tanim at lupa, samantalang si Abel ay naging pastol, nag-aalaga ng mga tupa. Isang araw, nagpasya ang magkapatid na maghandog sa Diyos bilang pagpapakita ng kanilang pasasalamat. Nagdala si Cain ng mga bunga ng kanyang ani bilang alay, habang si Abel naman ay naghandog ng pinakamainam at pinakamasustansiyang bahagi ng kanyang mga tupa. Tinanggap ng Diyos ang handog ni Abel, ngunit tinanggihan ang alay ni Cain. Hindi sinabi kung bakit, ngunit maraming naniniwala na ito ay dahil si Abel ay naghandog mula sa kanyang buong puso, samantalang ang alay ni Cain ay tila ginawa lamang bilang obligasyon. Dahil dito, nagalit at nagtampo si Cain. Nakaramdam siya ng matinding inggit at galit sa kanyang kapatid. Nakita ng Diyos ang nararamdaman ni Cain at nagtanong sa kanya, "Bakit ka galit? Bakit nakasimangot ang iyong mukha? Kung tama ang iyong ginawa, tiyak na tatanggapin kita. Ngunit kung mali ang iyong ginawa, ang kasalanan ay nakaabang at nais kang pagharian. Ngunit kailangan mong pagtagumpayan ito." Sa kabila ng paalala ng Diyos, nagpatuloy si Cain sa kanyang sama ng loob. Isang araw, inaya niya si Abel na pumunta sa bukid. Habang magkasama sila roon, nagalit ng lubusan si Cain at sinaktan ang kanyang kapatid hanggang sa mapatay ito. Siya ang unang taong pumatay ng kapwa-tao, isang kasalanan na nag-ugat mula sa inggit at galit. Pagkaraan ng insidente, tinanong ng Diyos si Cain, "Nasaan ang iyong kapatid na si Abel?" Sumagot si Cain, "Hindi ko alam. Ako ba ang tagapagbantay ng aking kapatid?" Ngunit alam ng Diyos ang katotohanan at sinabi niya kay Cain, "Ano itong ginawa mo? Ang dugo ng iyong kapatid ay sumisigaw sa akin mula sa lupa." Dahil sa kanyang kasalanan, isinumpa si Cain ng Diyos. Sinabi niya na ang lupaing sinilangan ng kanyang kapatid ay hindi na magbibigay ng bunga sa kanya kahit na anong gawin niya. Siya ay magiging palaboy at walang permanenteng tirahan sa mundo. Natakot si Cain sa kanyang parusa sapagkat iniisip niya na ang sinumang makakita sa kanya ay maaaring patayin siya bilang ganti.
Ngunit sa kabila ng kanyang kasalanan, nagpakita pa rin ng awa ang Diyos. Nilagyan niya ng tanda si Cain upang hindi siya saktan ng sinuman na makakakita sa kanya. Bagamat inalis siya mula sa kanyang pamilya at isinumpa bilang palaboy, ipinakita ng Diyos ang kanyang awa sa pamamagitan ng pagbibigay pa rin ng proteksyon sa kanya. Lumisan si Cain at nanirahan sa lupain ng Nod sa silangan ng Eden. Dala-dala niya ang bigat ng kanyang kasalanan at ang alaala ng kanyang kapatid na si Abel. Ang kanyang kwento ay isang paalala sa atin tungkol sa kapangyarihan ng inggit, ang kakayahan ng galit na magdulot ng kasamaan, at ang kahalagahan ng pagtanggap sa Diyos ng buong puso. Ang kwento nina Cain at Abel ay isang babala tungkol sa mga negatibong damdaming nag-uugat sa loob ng puso ng tao at ang epekto nito kapag hindi napigilan. Ipinapaalala nito na ang Diyos ay nakikita ang lahat ng ating ginagawa at nararamdaman, at bagamat may parusa sa kasalanan, ang kanyang awa ay nananatili sa mga nagkasala. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, please hit like and subscribe para masuportahan kami sa paggawa ng mas marami pang ganitong content. Salamat sa panunood.